Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halaman ng Texas Sage. Ang video ngayon ay batay sa planta ng Texas Sage. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng Texas Sage plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng Texas Sage. Ang pagtatanim sa lokal na tanawin ay maaaring maging isang hamon sa mga maiinit na lugar na may mahinang pag-ulan. Dito maaaring pumasok ang Texas Purple Sage. Matatagpuan sa southern coastal areas ng North America, ang Texas Sage plant ay napakadaling lumaki, madaling alagaan, at isang mahusay na pagpipilian para sa drought tolerance nito. Ang halaman na ito ay lumalaki ng ligaw sa Texas at New Mexico, kung saan ang mababang kahalumigmigan at halumigmig ay karaniwang mga kondisyon. Mabilis na katotohanan tungkol sa Texas Sage. Pangalan ng botanical, Leucophyllum frutescens. Taas, 6 tandang bawas 10 talampakan, 1.8 tandang bawas 10 n. Spread, 6 tandang bawas 10 talampakan, 1.8 tandang bawas 10 n. Sun exposure, buong araw. Mga kinakailangan sa lupa, limestone, mabato, caliche, alkaline. Hardness zone, USDA 7 tandang bawas 9. Kailan magtanim, taglagas sa unang bahagi ng tagsibol. Impormasyon sa Texas Sage. Ang Texas Sage, Leucophyllum frutescens, ay nagmula sa Chihuahuan Desert, Rio Grande, Trans-Pecos, at sa mas maliit na lawak sa Edwards Plateau. Mas pinipili nito ang tuyo sa mga semi-arid na lugar at angkop para sa USDA Zones 8 hanggang 11. Ang halaman na ito ay may maraming pangalan, ang pangunahing isa ay Texas Sage Tree, ngunit ang halaman na ito ay talagang isang makahoy na palumpong. Ang palumpong ay namumulaklak ng sagana at tumutugon ng maayos sa pruning, gayon din ang pagiging madaling alagaan. Ang Texas Sage ay isang klasiko sa American Southwest. Ano ang Texas Sage Shrub? Bilang isang katutubong halaman, nagbibigay ito ng kanlungan para sa mga ligaw na hayop at ibon at tumutulong na patatagin ang maluwag na lupa sa disyerto. Ang madaling ibagay na halaman na ito ay mapagparaya sa tagtuyot at kapaki-pakinabang sa mga lugar na may mataas na init at malamig na temperatura ng disyerto. Isa rin itong landscape wonder na gumagawa ng masaganang bulaklak ng lavender.
Ang halaman ay mayroon ding kaligtasan sa mga usa at namumulaklak kahit na sa mahinang lupa. Sa pamilya ng figwort, ang Texas Sage ay maaaring umabot sa taas na 6 na talampakan, 1.8 metro, na may katulad na pagkalat. Bagamat ang kulay abo na berde, makapal na dahon ay hindi masyadong kahanga-hanga, ang bagong kahoy ng halaman ay gumagawa ng masaganang lavender purple, magenta o puting bulaklak. Ang mga ito ay may tatlong mabalahibong talulot at isang fused set sa ibaba na naglalaman ng malinaw na puting anthers. Ang Texas Sage ay madaling palaganapin sa pamamagitan ng mga pinagputulan ng buto o softwood. Ang mga dahon ay evergreen sa karamihan ng mga lugar, ngunit kung minsan ang halaman ay maaaring nangungulad. Nagsisimula ang mga pamumulaklak sa tagsibol at namumulaklak tuwing 4 hanggang 6 na linggo hanggang sa taglagas sa karamihan ng mga lugar. Paano palagin ang Texas Sage? Ang Texas Sage ay miyembro ng Coastal Desert Community. Marami itong karaniwang pangalan at kilala rin bilang Texas Ranger, Cenizo, Texas Barometer Bush, Silverleaf, at Wild Lilac. Tinatawag itong Barometer Bush dahil ang mga bulaklak ay pinasigla ng mataas na kahalumigmigan, tulad ng pagkatapos ng ulan. Araw. Ang Texas Sage ay dapat tumanggap ng hindi bababa sa 8 oras ng buong sikat ng araw bawat araw at kayang tiisin ang matinding init. Sa makulimlim na mga kondisyon, ang paglago ng halaman ay mabagal at ang pamumulaklak ay magiging mahirap. Tubig. Sa isang sitwasyon sa landscape, ang pagtutubig ng halaman ay maghihikayat sa pamumulaklak. Ang mga halaman sa mga lugar na walang irigasyon ay gagana pa rin ng maayos, ngunit mamumulaklak lamang pagkatapos ng ulan. Ang drought-tolerant shrub na ito ay hindi nangangailangan ng karagdagang tubig sa panahon ng taglamig. Sa panahon ng lumalagong panahon, mas maraming patubig ang magpapasigla sa paglaki na mangangailangan ng mas madalas na pruning. Bilang isang water-wise sensible na halaman, kailangan itong dinilig ng malalim ngunit hindi gaanong madalas. Ang Texas Sage ay kadalasang ginagamit bilang isang impormal na hedge o foundation specimen. Kung nakatanim sa isang basa-basa na lugar, itanim ang halaman sa isang berm o burol. Pagkatapos magtanim, ang mga batang Texas Sage na halaman ay dapat bigyan ng karagdagang patubig. Lupa. Ang senizo ay umuunlad kung saan maraming halaman ang hindi. Sa ligaw, ito ay lumalaki sa mabatong mga dalisdis at calcareous na mga lupa. Ito ay medyo mapagparaya sa asin at maaaring gamitin sa mga tanawin sa baybayin. Mas pinipili ng Texas Sage ang mga alkaline na lupa, ngunit kung itinanim sa mga acidic na site, ang paggamit ng dolomitic limestone ay mag-aayos ng ng lupa. Hindi gusto ng halaman ang mga luad na lupa, ngunit ang anumang iba pang uri ay magiging maayos. Ang pinakamainam na kondisyon ng lupa ay nasa mabato o durog na limestone. Ang mga halaman na itinanim sa lupang inihanda ng agrikultura ay maaaring magkaroon ng root rot sa huling bahagi ng tag-araw. Mahalaga ang magandang drainage.
Baguhin ang lupa o pumili ng mas angkop na lokasyon para sa halaman kung ang lupa ay may labis na kahalumigmigan. Pruning. Ang Texas Sage ay maaaring putulin upang mapanatili ang isang natatanging anyo. Sa unang bahagi ng tagsibol, kapag ang mga halaman ay masyadong malaki, putulin para sa paghubog o pagpapabata. Maaaring putulin ang mga tangkay ng 12, 18 pulgada, 30, 46 sentimetro mula sa lupa. Ang mga halaman ay tutugon ng may mabilis na paglaki at pamumulaklak sa huling bahagi ng tag-araw. Sa pangkalahatan, ang Texas Sage ay hindi nangangailangan ng pruning dahil mayroon itong natural na kasiyasyang bilog na hugis. Ang paggugupit ay karaniwan ngunit may posibilidad na magdulot ng mga butas sa panloob na bahagi na makababa sa paglaki ng halaman at magpapaikli sa buhay nito. Putulin isang beses sa isang taon mula sa huling bahagi ng Pebrero hanggang Marso kung kinakailangan. Pataba. Ang pagdaragdag ng labis na pataba sa Texas Purple Sage ay magiging sanhi ng paglaki ng mga halaman at maging mababaw ang mga ugat. Ang mga halaman ay mga light feeder, ngunit nasisiyahan sila sa pagpapabunga mula sa huling bahagi ng taglamig hanggang sa unang bahagi ng tagsibol. Gumamit ng all-purpose slow-release fertilizer. Isang tuktok na layer ng compost o pataba sa paligid ng root zone. Makakatulong ito upang mapanatiling malusog ang halaman. Ito ay sapat na upang ilagay sa isang magandang display. Ang Texas Sage ay may ilang kakaibang uri tulad ng White Cloud, White Flowers, at Green Cloud na may berdeng dahon sa halip na pilak na dahon. Mga problema. Ang senizo ay halos walang problema. Ang Texas root rot ay isang karaniwang problema kapag ang palumpong ay nasa sobrang basang lupa at ang temperatura ay higit sa 80 27 L. Posible ang powdery mildew sa mga halaman na nadidilig sa gabi o mahina ang pagitan. Ang mga aphids at mealybugs ay paminsan-minsang mga peste. Ang ilang mga wildlife ay naghahanap ng halaman sa halaman, ngunit ito rin ay isang host plant para sa ilang mga butterflies at isang mapagkukunan ng pagkain para sa mga ibon. Karamihan sa mga peste ay lumalayo sa katutubong halaman na ito at mayroon itong kaunting mga problema sa sakit. Ang isang bagay na maaaring makapinsala dito ay malabo na lupa na hindi umaagos. Ang pag-aalaga ng Texas Sage ay minimal at ito ay isang mahusay na halaman para sa isang bagong hardinero. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano lumago ang halaman ng Texas Sage sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!